Yan, magandang araw mga kapatid. So papakita ko lang sa inyo paano ko kinabit yung ating bar end side mirror. Ayan, yung nakikita nyo ngayon na nakakabit sa ating Skygo Earl one fifty. Bali four months na siya, no? So okay pa rin, wala naman akong nakikitang problema sa makina, no? Okay na okay siya sa takbuhan. So ayan. So tuturo lang natin kung paano natin naikabit ng Um, mabilisan lang ito. So ayan, panoorin natin yung video. Pero bago yan, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa aking channel and then click mo na rin yung notification bell para updated tayo sa mga sunod ko pang videos. Then patuloy nyo i-follow sa aking Facebook page na Nokskie Vlog. God bless po, stay tuned tayo. Yan, ito po yung bar end side mirror na nabili natin sa Shopee sa halagang two hundred pesos. Yan. So ikakabit natin dito sa ating handle grip. Kulay red din pala yung binili ko para match doon sa motor natin. Tapos ayan, naka-allen wrench siya. Maliit lang naman yung size ng allen wrench. Ayan, makikita natin. Then ikakat naman natin ng ito, hanap lang kayo ng kutsilyo na matalim or cutter para makat natin yung handle grip. So tara, umpisa na natin. Yan, bago nyo ikabit yung bar end side mirror, ito kasi yung lock niya, no? So tatabas tayo dito na kasing size lang na itong lock niya. Ayan, ginuhitan ko na. Kung tatanggalin natin, kailangan saktong-sakto lang siya para fit na fit siya pag kinabit natin. So suksok na lang yan pagka natanggal natin tong goma dito sa kanyang handle grip. So ayan.
A few moments later.
So ayan, nabutas natin. Saktong-sakto na siya. Dito para uh, ilagay natin to. Yan, ganyan. Tapos higpitan na lang natin ng allen wrench. So ito po, nakabit na natin dito sa left side. Yan, ganyan na siya mga kapatid. Forma. Yung iba, nilalagay dito pababa eh. Pero yung sa akin, dito lang sa taas, mas maganda. Tsaka kadalasan kasi pag nasa baba, bawal daw yun. Pero kung nakaganito pa rin, nasa taas pa rin, mas okay siya. So hindi siya pansinin ng mga L T O, ng mga H P G. So ito naman yung gagawin natin sa kabila. Dito sa may throttle.
So dito, bibilugan din natin, uh, lalagyan din natin ng tanda. Tapos medyo mas malaki. Lagyan natin ng space kasi umiikot ito eh. O kailangan hindi sumabit yung throttle niya, no? Kasi maiipit yan pagka nilagay natin yung uh, bar end side mirror natin. So ito naman yon. So lalagyan natin ng tanda ulit katulad ng ginawa natin doon sa kabila. Lagyan natin ng tanda, ito pa rin gagamitin natin. Sa natin sa gitna. Then bilugan natin. Ito lang siya. Malaki na natin ng konti kasi sa throttle ito eh. Kailangan dahan-dahan lang. Madali na lang siyang ano eh, uh, tanggalin kasi may butas na dito. Pwede dito na umpisa kang hiwain, tapos unti-unti lang uh, ipabibilog natin. Kailangan may space siya para makakaikot pa rin ito. Bawasan pa natin.
Two thousand years later.
So ayun, di magkasya yung maliit yung butas. So ginawa natin, uh, sinagad na natin ito. Tinanggal pa natin yung pinaka ganito para hindi umiipit kasi nung tinry kong ilak, umiipit yung throttle, hindi siya bumabalik. So kailangan pumantay siya dito, yung pinaka bakal niya dito, para kahit higpitan natin, free pa rin itong throttle niya. Kasi may lock yan dito eh, ito. Ito yung pinaka-lock din na, yung kulay red na to, yan yung iipit dito sa gilid. So tingnan natin pagka kinabit na natin. Ayan, nahigpitan na natin. So saktong-sakto lang siya. May allowance siya sa throttle, ayan. Oh, hindi siya sumasabit.
So ayan po yung ating bar end side mirror na kinabit. Bagay na bagay sa ating Earl one fifty. Sa mga nagtatanong kung paano kaya uh, ikabit, ayan. So ganun lang kadali mga kapatid, no? Basta sukatin nyo lang ng maayos para sumakto dun sa kanyang handle. So ayan po, maraming maraming salamat sa panonood. God bless po sa ating lahat.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.